Andito kami ngayon sa Lord Palace Hotel and Bar Restaurant dahil dinala ng amo ko ang kanyang anak, ang aking alaga, dito dahil gustong ipa-experience ng aking amo kung anong buhay ang mayroon sa isang teenager. Dahil ang alaga ko ay mag twenty years old na siya, so ang gustong ipa-experience ng aking amo kung anong mga ginagawa ng mga kabataan. Di ba yung mga kabataan, mayroon silang mga hangouts, mayroon silang nag, nagbabar sila, ah, kasama yung mga kaibigan, kasama nila yung jowa nila. So pinapakita ng amo ko sa kanyang anak kung anong mayroong buhay ang isang teenager. Kung mapapansin, kung mapapansin nyo, bakit ginagawa ito ng aking amo? Dahil mahal na mahal ng aking amo ang kanyang anak. Ginagawa niya itong normal kahit may kapansanan. Sobrang mahal na mahal niya ito kasi hindi na nga siya nag-asawa dahil gusto niyang i-focus yung kanyang atensyon doon sa kanyang anak. Napakaswerte ko dahil naging membro ako at uh, ang alaga ko at siya yung alaga ko dahil na-experience ko rin ang buhay ng mayaman. Dahil aaminin man natin na tayo mga O F W, limitado lang po yung ating mga budget. Kaya hindi natin ma-experience yung mga ganito kung sarili lang din po nating pera. Kaya tuwang-tuwa yung aking alaga. Umiinom din po siya ng alak. Nakaubos na nga rin siya ng isang baso. Ako at yung ang aking amo. Kasi umiinom po kami ng alak dahil lahat po nandoon ng mga kabataan. Hindi naman actually lahat kabataan. Mayroon din namang may edad na. Kasi tourist yun, tourist spot. Halos andun yung mga turista. Ah, nag-inuman din. Mayroon din, nandun din yung diskuhan doon sa baba. Kung mapapansin nyo, nandyan yung diskuhan sa baba. Ayan yung madaming tao. Yan, diskuhan po yan. Nasa rooftop po kasi kami. Andyan sa rooftop yung, mayroon din pong swimming pool sa rooftop. Kaya kung makikita nyo, yung buong, buong view dyan sa labas. Minumute ko lang po yung music kasi ah, alam niyo naman, bawal po ito ni Meta. Kaya sa lahat po ng nanonood sa aking mga video, salamat ng marami.
Salamat.